Hello guys! Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Ito muli at naglakwatsa kami at nagpalipas ng oras. Okay, na pumunta po pala kami dito sa may Aria ah, Gastro Pub. At ito ay matatagpuan sa may Congressional Extension mga guys. So napakaganda ng site nila dito guys at overlooking nga naman talaga. At pagdating naman sa food mga guys, ah, masarap din po ang kanilang mga food. At nakaka-relax din po dahil ang kanilang ambience ay napakaganda po. Okay? Diyan lang po kayo guys at ito ay uh, nod-nod lang kayo dyan. Ay, stay put. Maraming, marami pong salamat sa inyong lahat. God bless us!